Ito po, sabi sa inyo eh, naniniwala etong mga D D S, etong mga taga-suporta ni Sara Duterte at ni Digong na may kinalaman sa mga impeachment cases na inihain na ng iba't ibang grupo, ng iba't ibang or ng ilang kongresista. Naniniwala sila na nasa likod ng mga cases na ito, impeachment cases na ito, ang nasa Malacanang, si P B B M, kasama na rin daw siyempre si First Lady Liza Marcos, Liza Araneta Ma- Marcos. Baka nga daw ang pinaka-mastermind nito ay si Liza Araneta Marcos or ang First Lady. Hindi daw siya pwedeng magkamali, sabi nitong si Glenn Chong. Ito po yung attorney na ipinadidisbar dahil nga sa ginawang banta sa First Lady. Oh, ayan. Hmm. Ano bang problema kasi na itong mga diehard? Ano ho? Sila yung gumagawa ng yung kanila palang mga imahinasyon ay nagiging dahilan para sila ay mag-alboroto, para sila ay magalit. Yung tipong gumagawa sila ng sitwasyon para sila ay magalit. Talaga lang? Ganun kayo katanga? <laughs> Ganun kayo katanga? Katulad po nung nangyari sa EDSA. Katulad nung nangyari sa EDSA, wala daw bayaran na nangyari doon sa mga dumalo. Ang totoo daw na nagkabayaran ay yung mga anti-Duterte na naandun at nanggulo. Mantakin mo, napakalayo sa sitwasyon. Ganito na ba talaga ang pag-iisip na itong mga ito? Diba? At any rate, V P Sara Duterte has no, has on her side a silver bullet enough to make the Bangag Marcos couple back off from their impeachment gambit. O ayan, ibig sabihin, meron daw na alas na pwedeng pasabugin nga etong si Sara Duterte laban sa mga nasa Malacanang. O ay bakit kasi hindi pa rin gawin? Bakit kasi inunahan ng, ng pag, pag-aalburuto at galit? O hindi katalinuhan yung mga ganitong klaseng act na ang ginagamit ay, uh, akusasyon by mouth. Ididaanin niyo po sa, sa mahinahong paraan. O, kasi ang, ang social media halimbawa ang ginamit na sa Sara Duterte para ano? Para humikayat or mangalap ng simpatya sa mga kababayan natin? Akala niya talaga siguro yun yung magiging hudyat ng EDSA People Power. <laughs> Ano ba? Talaga lang. Tapos ngayon may silver bullet pa daw etong si Sara Duterte.
Na pwedeng magamit nga laban sa mga Marcos. At ito pa yung mas matindi ha, etong si Glenn Chong, ewan ko lang ano ang kalalabasan ng pangit mong mukha. Tinawag na pangit syempre. Sa First Lady, sa, uh, First Lady um, Liza Marcos. V P Sara Duterte can shoot all the impeachment cases filed and to be filed against her with a single silver bullet. I am sure aatras ang mag-asawang Bangag Marcos. Ganon ang tingin niyo kay Sara Duterte? Panginoon? Talaga? Sa isang snap lang? Sa isang sil- silver bullet na tinutukoy niyo? Ganoon? Eh ang nakikita kasi ng taong bayan, kabaliktaran. Ang ibig kong sabihin, wala nang kapangyarihan, pabagsak na, sirang-sira na ang pangalan ng mga Duterte. Totoo na may meron pa rin tayong ma- makikita. Solid Sara Duterte. Solid Duterte. Sa social media na lang po yan. Good luck.